Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, ang paghimok sa atin ni Jesus na asamin ang buhay na ganap at kasiyasiya. Pinagpapala tayo ng Panginoon sa dalawang paraan. Una, ang pagpapala para sa lahat ng ating pangangailangan. Ikalawa, ang pagpapala para naman sa ating kaligtasan. Napaka-generous na ating Panginoon. Sa lumang tipan, nagkaloob siya ng tinapay mula sa langit. Pangangailangan. Sa bagong tipan, ipinagkaloob niya naman sa atin si Jesus, ang tinapay ng buhay, kaligtasan. Sa kasalukuyang panahon, upang mapagkalooban niya tayo ng ating kakanin sa araw-araw, binibigyan niya tayo ng kakayahan at talino na kumita at nang sa gayon, makapaglapag ng pagkain sa mesa. Kaya hindi niya lamang tayo binibigyan ng isda, kundi tinuturuan niya rin tayo kung papaanong makapangisda. Pero ano ang ikinalulungkot ng Diyos? Ito yon. Bakit nga ba sinasambot natin ang tinapay, pero iniiwanan naman natin ang tinapay ng buhay? Kaya sabi ni Jesus, ano ang mapapala mo kung napasayo ang lahat ng yaman ng mundo, pero magdudusa naman ang kaluluwa mo? So mataas ang katungkulan, napakaraming ari-arian. Ligtas sa gutom, pero hindi sa paghuhukom. Hmm, okay lang ba sa atin yon? Ito ang mabuting balita. Si Jesus ang tinapay ng buhay. Binasbasan, hinati, inialay. Kaya kapatid, gamitin natin ang ating kakayahan at kayamanan. Hindi upang mamuhay sa karangyaan, kung hindi upang marating natin at ng ating mga kaibigan ang kanyang kaharian. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.